Dahil tapos na ang Pasko mga auntie ay Operation Baklas na tayo ng mga Christmas decor natin. Wish ko lang araw-araw ay Pasko para araw-araw ay masaya ganon. Naka-schedule nga akong magbaklas nitong mga decor namin mga auntie kasi nga dito sa part na to ay sobrang alikabok nila. Hindi nyo lang nakikita pero ako kasi nakikita at nadadama ko siya. Pagkabaklas ko nga auntie ng mga decor ay kailangan ko munang punas-punasan itong mga display namin bago ilagay sa box. Di bali next year nga pala mga auntie ay gagamitin ulit namin itong mga decor na ito. Cause why not, diba? Simple nga lang pala yung naging selebrasyon namin ng Christmas Eve and New Year's Eve. Actually, noong mga panahon na yon ay hindi ako nakapag-video kasi sobrang busy ko na talaga, auntie. Dito na nga ako sa labas nagpagpag ng Christmas tree. Bakit sa labas? Kasi hindi sa loob. Ganun lang yung explanation doon. So, sobrang bilis nga ng panahon mga auntie ay hindi mo namamalayan bukas makalawa ay December na naman. Pagkalinis ko nga nitong Christmas tree mga auntie ay kailangan ko siyang baka-baklasin para magkasya doon sa may box na paglalagyan ko mamaya. At naalala ko nga mga auntie ay marami pala akong gagawin itong araw na ito. Kaya nga nagmamadali na akong matapos para yung mga susunod na gagawin ko ay matapos ko na rin. Di bali, eto nga pala yung box na pinaglalagyan ko ng mga Christmas decor. eighty percent na lang auntie ay matatapos ko na yung pagbabaklas. Di bali, eto nga pala yung medyas sinecheck up ko. Baka kasi meron nilagay si Santa Claus, malay mo, di ba? Ito ang isang display namin ay ayaw munang ipaligpit ni Papa Abel kasi sabi niya gusto niya daw naririnig yung music niya. Kung maaalala ko mga auntie ay ito yung binili namin noon sa Dangwa. At pakiramdam ko, auntie, ay parang mas malamig pa itong buwan ng January kaysa last month. Kaya naman yung kakilala ko, auntie, ay hindi na nakakaligo kasi sobrang lamig ng tubig. Kakain na nga sana kami, auntie, pero wala pa pala akong nalutong ulam. Kaya ayan, bumili na lang ako sa labas. Hindi ko nga namamalayan yung oras mga auntie ay alauna na pala ng hapon. Kaya ayan, late na kaming kumain. Di bale yung nabili ko nga palang ulam ay pork dinakdakan tsaka yung buffalo wings. O ganon, sarap kain. Pagkatapos nga namin kumain, auntie, ay nag-urong pa ako ng mga pinggan namin. Pati nga itong mga kurtina namin ay pinatanggal ko muna kay Uncle Roger para malabhan. Ayan, tapos meron akong lakad dito sa part na to, may pupuntahan ako saglit. Tapos pag uwi ko, auntie, ay diretso na ako sa school ni Francis para magsundo sa kanya. Again and again, lagi kong sinasabi sa mga video ko na yung school ni Francis ay malapit lang sa amin kaya walking distance lang talaga kami mga auntie. Pag uwi nga namin sa bahay, auntie, ay yumakap agad yung anak ko sa kanyang popsy at sobrang na-miss niya na. Pagkababa nga ng mga gamit ni Francis ay sumakay na naman kami sa kotse kasi meron pa kaming pupuntahan na isa. At yung pupuntahan nga namin, auntie, ay hindi ko pwedeng i-video at ipakita sa inyo. Dito sa part na to ay meron akong dalang chocolate. Ibibigay ko sana sa anak ko pero ayaw niya. Sabi niya ay nagugutom siya kaya ayan, kumain na lang siya ng tinapay na walang palaman, auntie. Halatang gutom na rin yung anak ko, ayan, kinain niya yung favorite niyang tinapay na putok. Pangit mang pakinggan, auntie, pero masarap yaan. Pag uwi nga namin ng bahay, auntie, ay dali-dali na namang gumawa ng assignment yung anak ko. Dito nga sa corner na to, madalas gumawa ng assignment yung anak ko kasi tahimik para hindi na rin siya maistorbo. And yes mga auntie, day tapay lang ti istoryak for today's video. So tunibigat ulit. Thank you so much for watching. I love you.